Hapon, nandito ko ngayon sa Singapore. Mga kapamilya, nandito ko ngayon. Pinuntahan ko dito sa Singapore ang isang anak at magaling na actress niya ngayon na alam natin na worry na, ewan ko kung worry ba to o nalulungkot siya.
Sika.
Nandito siya ngayon, magiging kaharap natin. Nandito tayo sa sasakyan niya. Grabe ang sasakyan niya. Ang haba. Tawagin ko na ang walang iba, syempre ang anak ng aktor at ang anak na sikat na sikat na actress, Miss KC Concepcion. Miss KC, kamusta na, Miss KC?
Hi. Eto, oo, okay naman.
Kamusta naman? <laughs>
<laughs> Medyo nakakapag-move on na ako mula nung tumungtong ako dito sa Singapore. Marami mang issue na nararamdaman ko ngayon sa Pilipinas. Kumbaga, kailangan ko munang magkaroon ng mahabang palaisipan para sa sarili ko.
Kamusta naman ang ano, totoo bang wala na ba talaga kayo ni Piolo?
Sa amin, parang ang hirap naman kasing sagutin, di ba? Pupunta siya dito para i-take namin yung aming shooting. Pero ayoko pa kasing magsalita din ng tapos. Siguro, sasabihin ko sa sarili ko na wala pa kami yung formal talaga. Pero hanggang ngayon, nagkakaroon pa rin kami ng mga text, tawagan. Pero yung hindi pa namin napapag-usapan kung ano yung para sa amin sa isa't isa dahil
Kamusta naman ang relasyon niyo ng daddy mo at yung relasyon nila ng Piolo?
Okay naman kay Dad. Bali, nagtatanong siya sa akin, pero tinatanong niya kung ano yung mga sitwasyon namin dalawa. Ang sinasabi ko, always fine, okay naman kami. Medyo nagwo-worry na rin syempre sa akin si Daddy. Pero sabi ko naman, okay naman ako, Dad. Wala namang problema para sa akin.
Si Asi Mega naman, kamusta naman ang reaction niya? Alam ko na dito rin si Miss Mega ngayon sa Singapore. Nakasama mo siya ngayon. Bakit parang hindi siya kasama dito sa sasakyan mo?
Yes, bali si Mami kasi may naisikaso ngayon siya ngayon. Bali kasi sobra, alam mo naman si Mami kahit sino mang ina, kapag ka nakikitang nasasaktan ng kanyang anak, sobra-sobrang mag-worry talaga. Kaya, eto, alam mo kung ano yung ginagawa ni Mami, pinuntahan niya talaga ako dito. Kumbaga, syempre yung kalinga ng ina nandyan pa rin. Sobra, mas nagwo-worry si Mami sa akin kesa ako.
Yes? KC, kailan ka babalik ng Pilipinas?
Iiwanan mo na ba ang show?
Bali, namimiss ka na sa The Bus at sa ASAP.
Bali wala pang tentative date pa siya. Hindi pa ako handa para bumalik pa uli agad ng Pilipinas dahil nga gusto ko muna.
Pero sabi, KC, palabas nyo lang daw to kasi may gagawin kayong teleserye ni Piolo. Totoo ba to?
Kung ito isang palabas lang, bakit kailangan ko pang pumunta at lumisan ng bansa natin? Gayong masaya naman pala ako. Lahat ng sinasabi nila ay walang katotohanan.
Yes, KC, nakikita ko yung mga bata na yan. Bali, isa yata dyan. Kamag-anak mo yata. <laughs> Yes.
Saan?
Ayan yung mga kids na yan. Oo.
Wala akong anak na mga itim. <laughs> Kamag-anak na itim.
<laughs> Miss KC, salamat sa pagsama sa akin dito sa sasakyan mo at sana makita tayo ulit sa Pilipinas. Bali, promote mo yung darating mong pelikula, Miss KC.
Inaanyayahan ko po kayong lahat na sana inyo pong suportahan ang darating ko pong isang pelikula. Napakaganda po nito. Inyo po maiibigan at tatalunin po ang blockbuster ni Anne Curtis. Hi? Tigilan niya ako, no? Okay, maraming maraming salamat din sa iyo, Miss Pinky Webb.
Magbabalik ang The Buzz!
Labas ba tayo?